Okay na? Hain na nakon?
Adi pa sa akon.
Aw, adi?
Duha, ito na duha, pero may. Adan kuan na lista.
Aw, amo na adi an list.
Oh, an mo ka, 75, an duha ka.
Pwede lang.
Yung isda 99, mira ka.
Oo.
Ayun ako.
Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So good evening sa inyong lahat. So, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari-sari store. Okay, so ngayon ay February 20. So today ay PMFTC Day at JTI Day. So, i-share ko lang sa inyo yung mga nakuha ko sa PMFTC at saka sa Mighty. Same day na sila pag pumunta dito. Wala namang pagbabago sa presyo ng Marlboro kasi di ba lahat na ng sigarilyo is nag-increase na, Marlboro na lang ang hindi pa nagtataas. Siya na lang yung natitira. So wala pang pagbabago, wala pang price increase. Di ko alam kung ganyan na talaga yung presyo nila or mag-i-increase pa yan. Abangan na lang natin kung mag-i-increase yan <laughs> si Marlboro. Okay, so i-ano ko lang sa inyo, i-update ko lang yung nakuha ko ngayon na sa PMFTC at saka sa JTI. Pinagsabay ko na lang i-vlog. Pinagsabay ko na yung vlog natin sa JTI at sa PMFTC kasi sabay na sila pumupunta dito para isahang <laughs> video na lang. Ayaw ko na paghiwalayin para mas matapos kaagad. Okay, so ito yung resibo natin. Ayan, sa PMFTC, ang babayaran ko ay 13,820 pesos. At dito naman sa JTI, hindi lang yung babayaran ko, nasa 1,000 mahigit lang. Ayan o, yung babayaran ko, 1,517 lang. Ayan, 1,517 lang yung babayaran natin sa JTI. Bakit ganon? Sa JTI, ang baba ng credit limit ko kasi sa kanila. Dati is 3 ream yung pwede ko na makuha sa kanila. Tapos ngayon medyo bumaba siya, naging isang ream na lang yata, isang ream at saka kalahati. Mga ganon, kasi yung computer daw nila or yung tablet nila, parang nawala yung mga naka-record doon. So, nabawasan daw yung mga credit limit doon ay nabawasan. Kaya yung sa akin is kumunti na lang. Ang ginawa ko, bumili na lang ako sa kanila ng Mighty kasi pwede naman daw bumili. So, bumili na lang ako sa kanila ng apat na ream. Tapos, ito yung binayaran ko, 5,800. Ayan, 5,800 yung binayaran ko sa kanila kasi 1,450 yung ream ng Mighty. Ito si Mighty, tatlo lang yung na-credit ko sa kanila. Tatlong piraso lang yata to. Ewan ko, tama ba? Tatlong piraso, tatlong kaha? Oo, tatlong kaha lang si Mighty. Tapos, ito naman si Camel, inanim ko na siya. Ayan, so kumuha na lang ako ng Camel sa Mighty. Baka maubusan ako ng Camel. Kasi si Camel, may customer na ako nito. Kasi kung maubusan ako, so sa groceries ako bibili. So sayang yung promo sa Camel. Kasi pag kumuha ka sa kanila ng tatlong reams, may free ka na isang ream. So ang kinuha ko sa kanila ay anim na ream, tapos may dalawang free ako na Camel, dalawang kaha. Ayan, kaya walo ito. So ang may bayad lang dito is itong anim lang. Naka-free yung dalawang kaha ng Camel. Mas dinamihan ko na lang si Camel kasi si Mighty, pwede naman ako bumili sa Groceries pag naubusan na ako at bumili na rin naman ako sa kanila ng apat na rim. Si Camel na lang yung kinuha ko din. Kasi sayang yung dalawang kaha na free dito. Ayan. So, ayan si Camel. So, ito lang yung kinuha ko sa <laughs> JTI. Ang liit lang. Di ko alam kung bakit ganyan sa JTI na sobrang mababa yung credit limit nila, no? Sayang yung pagpunta-punta nila dito, no? Kung ganyan lang kaliit <laughs> yung mga credit limit pala na binibigay nila sa mga customers nila. Tulad ko, 1,517 lang yung babayaran ko sa kanila. <laughs> No? So, wala akong magagawa kasi yun ang nakalagay doon sa tablet nila, doon sa record. Kaya susunod lang po tayo doon sa kanila, no? <laughs> Ang konti. Nagrereklamo nga ako kasi sabi ko sa kanila, bakit ang konti ng bigay ninyo sa akin? Bakit ganun sa inyo? Hindi tulad sa PMFTC na pwede ka kumuha ng marami kung gusto mo. Basta kaya mo lang bayaran. Ito yung binili ko sa kanila for cream. Ayan. Dito na tayo sa PMFTC. Kailangan ko siya i-vlog ngayon kasi bukas iba na naman yung <laughs> i-video ko. Kasi i-unbox na naman ako. Ayan, eto kanina yan. Hindi ko pa yan. In-open ko lang kasi nahanap ko yung resibo pero hindi ko makita. Bukas ko na yan bukas ko na i-display kasi i-haul ko din siya bukas para mabilang ko din yung mga nandyan sa loob. So, dito tayo sa PMFTC. Sa PMFTC, medyo madami-dami yung kinuha ko. Kasi sa PMFTC, ikaw naman daw yung magbubuot. Ano ba yun sa Tagalog? Wala, hindi gumagana sa isip. <laughs> Hindi ko maano yung Tagalog kung ano. Basta, ikaw na yung magdidesisyon, parang ganun. Ikaw yung magdidesisyon na kung ilan rin ba yung kukunin mo sa... Okay, so ito lahat yung nakuha ko sa PMFTC. Ganyan siya kadami. Okay. Okay, ayan. So, ito yung babayaran ko pag pumunta sila dito. Asan na ba yun? 13,820. So, kumuha ako sa kanila ng 5 rim na, ayan, na Marlboro na red. 1, 2, 3, 4, 5. Siya nga pala yung mga ano ninyo, yung mga kaha ninyo dito sa Marlboro ay ipunin nyo lang kasi may discount sa kanila. Kanina binigay ko na yung mga kaha na naipon ko tapos may discount ako sa babayaran. Tsaka yung mga code nito, ipunin nyo din yung mga code ng mga Marlboro kasi pwede nyo i-input sa upwards kung meron kayong upwards. Bawat code ay 9 pesos ang palit. So, ipunin nyo yung mga ano yun, yung mga code dito, pati yung mga kaha para kahit pa paano makaka-discount tayo, no? O, yan. Pati sa ano, Marlboro Blast. So kumuha ko ng dalawang Marlboro Blast. Pati dito sa Marlboro Blast is ipunin nyo din. Basta Marlboro, ipunin nyo yung mga kaha at saka yung code kunin nyo para ma-input ninyo sa mga upwards ninyo. Kailangan lang meron kayong upwards para ma-input ninyo yung mga code ng Marlboro. 9 pesos din, sayang din. Okay, so yan, dalawang Chester. Ito ay dalawang ano, Marlboro Blast. Tapos dalawang Chester na pula. Hindi ako kumuha ng Chester na blue kasi may stock pa ako. So ito na lang, si Chester na red. Ito din ay ipunin nyo lang yung mga kaha nito kasi minsan ay nagpro-promo talaga ito sila.
Kasi 5 pesos ang kaha niyan, malaki yung maliles mo dito. Tapos yung code nito, ano din, ay ipunin mo din, tanggalin mo din siya. Tapos input mo rin sa upwards kasi 7 pesos bawat code sa Chesterfield. So, ayan, may bago ako dito. Ayan, si Marlboro na crafted. Asan na ba yung isa? Lima kasi ito eh. Ewan ko, baka andito sa loob ng box yung isa. Lima kasi ito si Marlboro Crafted. May nagtatanong kasi sa akin ng Marlboro Crafted. Pero ito hindi ako kumukuha nito dati pa kasi dati pa, nag-try ako dito kasi nag-promo yan sila dito. Kaya lang hindi naging mabenta, kaya hindi ko na inulit. Ngayon, na medyo mahal na yung Marlboro Blast, may nagtatanong kung mayroon kaming crafted kasi mas mura nga naman si crafted. So ngayon, try ko kumuha ng kalahating rim. Ano to eh, lima to. Baka andito lang sa baba yung isa. So, try ko lang siya. Ang ano pala neto, ang kanyang price pala ay, ito, check natin yung resibo. Crafted. Ayan, Marlboro Crafted. Asan na ba? Chesterfield. Marlboro Crafted. Ayan, ito. So, si Marlboro Crafted, ang kanyang rim ay 1,450. So, 145 pumapatak ang isang kaha. Sa bentahan nito, sabi ng ahente ay 8 pesos daw. So, times natin sa 8 pesos times 20. So, may 1, ayan, so may 160. Less natin sa 145. Ayan. Pag binenta mo pala ng 8 pesos, ayan, may 15 pesos ka. Ayan, 15 pesos. Tapos ito ay pag by kaha, kasi dito siguro, di ko alam kung may maghanap ng kaha-kaha nito. Baka ibenta ko to ng 155 para may 10 pesos ako kada kaha. Alam si Crafted kung may points. Kasi dati si Crafted ay may points. Malaki ang points nito dati. Dati nung bago lang to, 15 pesos. 15 pesos ta hanggang 25. Kasi naging 25 siya noon eh. Naging put ako nito 25 pesos. Hindi ko alam ngayon kung may points si Crafted. Try ko mag-check sa upwards kung may points. Baka malaki yung <laughs> points ni Crafted, no? Ayan, si Marlboro Crafted. Bentahan ko nito. Bebenta ko siya ng 8 pesos kasi sabi ng ahente 8 pesos daw si Crafted. Yan. So, limang kaha lang. Kalahating rim lang yung kinuha ko sa Marlboro Crafted. So, ito yung bago dito sa tindahan. So, try-try ko lang din kung mabili yan kasi may naghahanap sa akin ng Crafted. Ayan. So, ayan lang yung share ko sa inyo ngayon mga kasari. So, ito na yung mga resibo. Ito yung nabayaran ko kanina. Ayan, itong dalawa. So, nabayaran ko kanina. Sa Mighty, hindi naman malaki yung binabayaran ko sa Mighty kasi maliit lang yung credit limit nila doon. Hindi sila nagbibigay ng malaking credit limit. Hindi. Konti lang yung mga binibigay nila. Kaya, konti lang din yung babayaran ko sa ano sa Mighty. Hindi nga, minsan hindi nga umaabot ng 5K sa ano, sa Mighty. Hindi umaabot ng 5K doon.
Kasi hanggang tatlong rim lang dati. Ngayon hanggang isang rim na lang. <laughs> Walang anong nangyari dun sa Mighty, no? Okay, so ito lang muna yung share ko sa inyo ngayong gabi. Update lang ako sa inyo itong mga nakuha ko ngayong araw, February 20. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. May natutunan kayo sa mga na-share ko sa inyo, no? About dito sa sari-sari store. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog, sa mga ganitong content, subscribe mo na yung YouTube channel natin kasi ito po yung ina-upload ko, mga about sa sari-sari store, mga ganap-ganap, kung anong ginagawa <laughs> namin, mga may tindahan. So, yan po yung ina-upload ko. Sa mga hindi mahilig manood sa mga ganitong vlogs, huwag nyo na po i-subscribe yung channel natin, okay? Okay, so sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat sa lagi ninyong panonood ng ating mga videos, sa support. Salamat sa suporta ninyo. Sa lahat ng mga viewers dyan na nanonood, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana maka 1K tayo dito sa ating channel at sana panoorin nyo hanggang dulo yung ating video. Okay, so ayan, magandang gabi. Maulan naman dito sa amin. Maraming salamat ulit. Happy selling sa inyong lahat, mga kasari and mga katendera. Okay, bye-bye. See you sa next vlog, guys. Bye-bye, guys.